Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagdadala ng maganda at positibong enerhiya para sa iyo. May pagkakataon ka na ituloy ang mga plano mo at magawa ang mga bagay na matagal mo nang gustong simulan. Makakaramdam ka ng kasiyahan sa bawat tagumpay na matatamo, gayunpaman, ipinapayo ng iyong gabay na iwasan ang pagtanggap ng bisita sa iyong tahanan ngayon, ituon mo ang oras mo sa pamilya, dahil dito magsisimula ang mga usapan na maaaring makapagbigay sa inyo ng mga bagong ideya para sa mga plano ng pagkakakitaan. Ang lahat ng ito ay para sa ikabubuti ng iyong pamilya, ayon sa gabay ng mga bituin, Ayong B. Sa pera, ang pahiwatig ng iyong gabay ay mag-ingat sa paggastos at maging maingat sa pagbibigay ng pera, lalo na sa mga pamangkin, tiyo, at tiya, maging maramo, sa ngayon upang makaiwas sa mga hindi inaasahang gastusin na maaaring magdala ng kagipitan sa hinaharap. Mga araw ng swerte at pagsubok, Friday ang araw mo ng kaligayahan at swerte. Samantala, maaaring may dalang kalungkutan o pagsubok ang Wednesday, kaya't maghanda sa mga posibleng hamon. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring magdulot ng pagbabago sa iyong kapalaran depende sa iyong mga desisyon. Sa pagmamahalan, maligaya ang iyong araw pagdating sa relasyon, lagi kang may gabay na mag-aalaga sa inyong kalusugan at kabuhayan. Ang iyong pagiging maunawain ay magpapalakas sa inyong relasyon at makakatulong sa pagpapanatili ng masayang pamilya. Sa ibang usapan, maging maingat at mahigpit sa mga lakad ng mga kapamilya. Mahalaga na tiyakin ang kanilang kaligtasan at kapakanan sa kanilang mga pupuntahan. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color yellow, habang ang mga numerong color dalawampu't lima, color labing-isa at color tatlumpu't pito ay magdadala ng swerte sa iyong araw. Tandaan, ang Sagittarius, ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa mga bituin, patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga desisyon, at tiyak na dadaloy ang swerte sa iyong direksyon.